Kasom dito ket statutory rape ken uh, anti-online sexual abuse or exploitation uh, materials.
Ako man bingbing.
Timbog sa pinagsamang pwersa ng Baguio City Police Office at Jones Municipal Police Office ang trenta anyos sa lalaking ito sa isang bahay sa Jones, Isabela kahapon, October fifteen. Siya kasi ang itinuturong nanghalay sa isang minor de edad na babae sa Baguio City, Mayo ngayong taon.
Basta uh, nagkakaroon sila ng conversation is uh, meron at merong hinihiling itong si suspect sa victim na mag-send ng nude photos niya.
Ayon sa P N P, nagkakilala ang biktima at sospek sa social media at dito nahulog ang loob ng biktima sa sospek. Bukod sa panghahalay, nagbanta din ang sospek na ikakalat raw nito ang hubad na larawan ng biktima, kaya naglakas loob itong magsumbong sa mga pulis. Matapos ang limang buwang pagtatago, nahuli ang sospek na kinilala ring top three most wanted personality sa Baguio City at buong Cordillera.
Natakot yung bata, natakot yung victim, uh, kaya siya napilitan na pumayag na mag, uh, makipag uh, intercourse dito sa suspect. Uh, not knowing na ganun nga yung ginawa ng suspect, yun pala, kinuhanan din pala niya ng video.
Nahaharap ang sospek sa kasong paglabag sa Republic Act Number eleven nine three zero o Anti-Online Sexual Abuse or Exploitation of Children and Anti-Child Sexual Abuse or Exploitation Materials at Statutory Rape. Ang pagkakahuli sa sospek, magsilbi raw sanang aral sa iba.
Ano na tayo ngayon, uh, modern world na tayo ngayon. Kaya kung sa tingin nila eh, hindi sila mahuhuli, hindi, hindi, hindi malalaman kung ano yung ginagawa nila, eh, uh, malalaman pa rin yan at mahuhuli at mahuhuli pa rin sila.
Sinubukang kunan ng pahayag ang sospek pero hindi muna siya pinaharap ng B J M P Male Dorm. Ito na ang ikalawang kaso ng online sexual abuse and exploitation of children sa Baguio City ngayong twenty twenty-four. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.